Anong oras na, John Paul?
Tara na, be. Bilis, naulan na, be, oh.
Bahala ka sa buhay mo dyan. Bahala ka sa buhay mo.
Ito na naman si Pasuyo. Pwede naman nang sumakay ka agad.
Bahala Ayoko na, John Paul.
Magpapahabol ka na naman.
Nag-aantay, Kanina pa ako nag-aantay, John Paul.
Uy! Ito si Pasuyo na naman eh.
Suyo. Ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo.
Baka banggain kita eh. Be, tara na! Naulan na oh!
Bahala ka dyan. Umuulan na nga. Ano bang gagawin?
Tara na!
Pakialam ko. Magkasakit ako, magkasakit. Ewan ko sa'yo, John Paul.
Papasuyo pa to. Marami nga lang akong ginawa oh.
Maraming ginawa.
May ginawa lang ako, be.
Anong ginawa ko?
Gawain bahay
Nagantay ako sa'yo. Nagantay ako sa'yo. 3 oras, 2 oras na ako dito.
Pwede naman kasi sumakay, be. Naulan na, be. Ano ba?
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan.
Sila si Pasuyo.
Ayoko sa'yo. Grabe ka.
Si Pasuyo, kala mo maganda siya eh.
Kanina pa ako. 2 oras. Sige, bungguin mo ko.
Sakay ka na.
Bungguin mo ko. Bungguin mo ko.
Sa ulan pa talaga gusto. Sa ulan pa talaga gusto.
Bahala ka sa buhay mo, John Paul. Kanina pa ako nag-aantay dito. Sige, pahiya mo ako sa maraming tao. Ipahiya mo ako.
Hindi kita pinapahiya, be. Pinapasakay lang kita, be. Kasi nga umuulan na.
Pinapasakay. Siguro
Umuulan na. Ah, umuulan na, be. Ano ba? Sumakay ka na.
Sige
Ang daming kaartihan. Pasuyo ng pasuyo.
Wala na, umuulan na na malakas. Sige na, bumaba ka na dyan.
Wait lang. Diyan ka. Dito ka. Dito. Ikaw, alam mo maganda kayo, no?
Oo na.
Kailangan ka pa habol-habulan eh.
Bisa mo na lakas ng ulan, oh.
Bahala ka dyan. Sumakay ka mag-isa mo.
Iiwan mo ako dito, John Paul. Sa lakas ng ulan.